Labanan ng kontrobersya, pananaw ni Tyson Fury sa laban ng Paul Tyson. Pinupuri ng kampiyon sa heavyweight na si Tyson Fury ang paparating na laban nina Jake Paul at Mike Tyson bilang "Fantastic for Boxing."
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Inaasahang magkakaroon ng malaking audience para sa kanilang pagtutunggali sa Hulyo dalawampu sa Netflix sa A T T Stadium sa Texas. Bagaman maraming tagahanga ang nagtatangka sa lehitimidad ng laban, na nagtatanong sa mga kredensyal ni Jake Paul, dalawampu't pito taong gulang, laban sa limampu't pito taong gulang na si Tyson, ipinapakita ni Fury ang halaga ng promotional ng pangyayari. Hinimok niya si Paul na hanapin ang mga mas angkop na kalaban kaysa sa paggamit ng mga retiradong ikon para sa kita.
Gayunpaman, ang pagsuporta ni Fury sa laban ay kinakasangkapan ng mga akusasyon ng pagiging hipokrito, alinsunod sa kanyang sariling kasaysayan ng mga kontrobersyal na laban na may layuning pinansyal na pakinabang. Sa kabila ng pagtutol, ipinagtatanggol ni Fury ang laban, inaakala na parehong makikinabang sina Tyson at Paul sa pinansyal. Bumababa niya ang mga alalahanin tungkol sa agwat ng edad ng mga manlalaban, pinaninindigan na ito ay magiging isang makikipagtulungan na laban. Kung ang pangyayari ay magpapataas ng uri ng sport o magpapakinabang lamang sa espektakulo, nananatili pa ring nakikita, ngunit ang dibisibong katangian nito ay nagpapatunay sa patuloy na pagtatalo sa loob ng komunidad ng boxing.
Shout out Basta Sport J-Mail. Shout out Basta Sport J-Mail.
He's not ready for the fight.
Basta Sports J Melo.
Being nervous is not a problem. It's all.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.